Guys, kain tayo. Ito yung ulam namin, talbos ng kamote at isda, tsaka talong, pritong talong. Tikman natin tong binigay sa amin na Qrits. Shoutout nga pala kina Lods J. Kurt, binigyan nila tayo ng kanilang Qrits Garapon. Tikman natin. So, ang flavor nito guys is sweet and spicy na bagoong. Ang bango. Ang bango.
May mga laman-laman pa siya.
Kaya nga oh, tingnan nyo guys, may mga laman-laman siya. <laughs> Ano to? Baboy? Grabe, may mga laman talaga, parang binagoongan. Ayan, ay, napatak pa. Ang sarap. Kahit hindi nalagyan ng ibang sangkap.
Spicy? Ay, oo nga.
Ang sarap.
Masarap to rin sa ano, sa mangga.
Pero ako mas gusto ko siya sa ganitong klaseng ulam. Ngayon, magsawsaw na tayo ng pritong talong. Masarap. Masasabi ko talaga na masarap siya. Hindi dahil libre siya guys, eh. Masarap talaga. As in. Ito yung pinakagusto ko, may mga karne-karne na siya. So, kahit hindi ka na mag-ulam, yan na lang mismo yung ulamin mo. <laughs> Paborito ng lahat. Tiyan ng bangus. Sarap. Tilapia. Anyway, kapag nadaan yung Qrits sa mga FYP ninyo guys, umorder talaga kayo kasi masarap talaga. Sobrang sulit niya. Hindi ko alam magkano yung presyo niya, pero wala akong pakialam kasi masarap naman talaga siya. <laughs>